Ang pag-aaral ng wikang Filipino ay may malaking kahalagahan sa pagpapalaganap at pagpapahalaga sa ating pambansang wika. Sa pamamagitan ng pagsasaliksik at pagtuturo ng Pilipino, nagiging daan ito upang mapanatili at palawakin ang kaalaman at pag-unawa sa ating kultura, kasaysayan at identidad bilang mga Pilipino. Isa sa mga mahalagang bahagi ng pag-aaral ng Pilipino ay ang pagpapalalim ng kamalayan at pagpapahalaga sa ating sariling wika. Sa pag-unawa sa Pilipino, natututuhan natin ang kahalagahan ng pagpapahalaga sa ating kultura at kasaysayan. Ipinapakita nito ang ating pagmamahal sa bansa at pagiging proud sa ating mga pinagmulan. Bukod dito, ang pag-aaral ng wikang Pilipino ay nagbibigay daan sa mas malawak na pag-unawa at komunikasyon sa kapwa Pilipino. Sa paggamit ng ating pambansang wika sa iba't ibang larangan tulad ng edukasyon, pamahalaan at kultura, nagkakaroon tayo ng mas malalim na ugnayan at pagkakaisa bilang isang bansa. Sa huli, ang pag-aaral ng wikang Pilipino ay nagbibigay daan sa pagpapalaganap ng ating kultura at pagpapalalim ng ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Ito ay nagbibigay inspirasyon at pag-asa sa ating mga kabataan na ipagpatuloy at ipagmalaki ang yaman ng ating wika at kultura.